Lagot na! U K at France, ayaw papayag sakupin ng China ang West Philippine Sea. thirty-one na bansa, kumilos na din. Lalong umiinit po ang tensyon sa West Philippine Sea. Pero ito po ang malaking balita. Hindi nag-iisa ang Pilipinas sa laban. Kasama natin ang U K, France, Japan at sa tatlumpu't isang pang bansa na hindi papayag sa pang-aabuso ng China. Ang tanong, handa ba tayo sa isang mas malawak na banggaan sa karagatan? Abangan po ang buong detalye. Sa opisyal po na pagbisita ni D F A Secretary Enrique Manalo sa London, malinaw ang mensahe ng U K. Ang South China Sea ay hindi pag-aari ng isang bansa lamang. Nakipagpulong si Manalo sa U K National Security Advisor na si Jonathan Powell at kapwa nilang binigyang diin ang kahalagahan ng pandaigdigang batas sa pagresolba ng sigalot. Isang malinaw na senyales na hindi tayo nag-iisa. Pero bakit mahalaga ang suporta ng U K? Simple lang po. Ang U K ay isang global power at may matibay na impluwensya sa diplomasiya. Ang kanilang pagkampi sa atin ay isang matinding sampal sa China na patuloy na nagpipilit na kontrolin ang South China Sea. Ito na nga, isang napakalakas na mensahe ang ipinadala ng France nang dumating sa Subic Bay ang kanilang nuclear power aircraft carrier, ang Charles de Gaulle. Pero bakit nga ba nakikisali ang France sa isyong ito? Ayon po kay French Ambassador Marie Fontanel, hindi lang ito usaping militar kundi prinsipyo. Dapat manaig ang pandaigdigang batas at kalayaan sa paglalayag. Nagdaos din ng malawakang combat exercises ang France at Pilipinas na kinabibilangan ng Advanced Anti-Submarine Warfare Drills at Aerial Combat Training. Hindi ito basta-bastang pagsasanay lamang. Isa itong pagpapakita ng lakas laban sa mga nais manggipit sa ating teritoryo. Kasabay ang lumalalang tensyon, hindi rin nagpakampante ang Japan. Sa isang makasaysayang pagpupulong, nagpahayag ng matibay na suporta ang Japan Ministry of Defense kay Secretary Gilbert Teodoro. Ang pangunahing usapin, paano lalabanan ang lumalakas na presensya ng China sa karagatan? Narito ang tatlong pangunahing hakbang. Una, mas madalas na joint military exercises. Mas maraming pagsasanay kasama ang Japan upang mapalakas ang ating hukbong dagat at hukbong himpapawid. Pangalawa, mas pinaigting ang intelligence sharing. Palitan ng impormasyon ukol sa galaw ng China sa rehiyon. Pangatlo, mas matibay na plano ng seguridad.
upang tiyakin ang proteksyon ng ating teritoryo sa anumang banta. Ito pa ang malaking balita, ka-Curious. Muling lumahok ang Philippine Navy sa fifth Multilateral Naval Exercises Komodo twenty twenty-five sa Bali, Indonesia. Kasama ang mga barko mula sa ASEAN at iba pang global allies, nagdaos sila ng iba't ibang maritime exercises tulad ng search and rescue at high-intensity passing exercises. Isa itong patunay na may mga bansang handang makipagtulungan sa Pilipinas upang tiyakin ang seguridad sa rehiyon. Sa katunayan, dumalo rin ang ating mga naval leaders sa International Maritime Security Symposium kung saan pinangunahan ni Rear Admiral Joe Anthony Orbe ang delegasyon ng Pilipinas. Isang malinaw na mensahe sa mundo: hindi natin hahayaan apihin ang ating soberanya. Habang palakas ng palakas ang ating alyansa sa mga bansang tutol sa aggression ng China, isang tanong ang bumabalot sa lahat. Ito ba ay isang matalinong hakbang para sa ating seguridad o maaaring humantong sa mas matinding komprontasyon? Dapat bang unahin ng Pilipinas ang diplomasya o mas bigyan ng diin ang depensa? Ano po ba sa tingin niyo, mga ka-Curious? Ibahagi po ang inyong saloobin sa ating comment section at pag-uusapan po natin yan. Ka-Curious, sa likod po ng bawat sigalot sa mundo, hindi lang po politika, teritoryo o ekonomiya ang nakataya. May mas malalim na labanan na nagaganap. Ito pong espiritual na digmaan, ang laban ng kabutihan at kasamaan, ng katotohanan laban sa kasinungalingan. Yan po ang maliwanag na sinasabi ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Efeso chapter six verse twelve. Sa ating kasalukuyang panahon, ang tensyon sa West Philippine Sea ay hindi lamang isang territorial dispute. Ito ay bahagi ng isang mas malaking plano ng puwersa ng kasamaan upang kontrolin ang mundo. At isa itong pagsubok sa pananampalataya at katatagan ng mga bansa. Ang tanong, anong dapat gawin bilang isang bayan na sumasampalataya sa Diyos? Nakikita po natin ngayon kung paano lumalakas ang pagkakaisa ng iba't ibang bansa laban sa pang-aabuso at pang-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Ang United Kingdom, France, Japan at thirty-one pang bansa ay hindi aksidente lamang na kumikilos. Maaari itong ituring na kilos ng Diyos upang protektahan ang mahihina. Tulad ng sinasabi, Romans chapter thirteen verse one to two, ang bawat tao ay dapat magpasakop sa mga namamahalang otoridad sapagkat walang otoridad na hindi mula sa Diyos. Ang mga umiiral na otoridad ay itinalaga ng Diyos. Kaya nga, ang sinumang sumasalungat sa otoridad ay lumalaban sa itinakda ng Diyos at sila'y tatanggap ng hatol. Hindi kalooban ng Diyos ang pananakop, paniniil at pang-aapi. Kaya naman, ginagamit niya ang ibang mga bansa upang maging kasangkapan ng katarungan.
Ngunit paano natin dapat ito tingnan bilang mga Kristiyano? Ang pagsuporta po ng ibang bansa sa Pilipinas ay maaaring tingnan bilang katuparan ng sinasabi sa Matthew chapter five verse nine. Mapapalad ang mga mapagpayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Ngunit hindi ibig sabihin po nito ay dapat tayong maging mahina. Ang kapayapaan ay hindi nangangahulugan ng pagsuko sa kasamaan. Maging si Haring David, na kilalang malapit sa puso ng Diyos, ay isang mandirigma na lumaban sa mga kaaway ng Israel upang ipagtanggol ang kanyang bayan. Sinasabi po sa Psalms one hundred forty-four verse one, Purihin ang Panginoon ang aking bato, na nagtuturo sa aking mga kamay para makikibaka at sa aking mga daliri para sa digmaan. Kung may mga bansang handang tumayo para sa katarungan, dapat din tayong maging matatag sa ating pananampalataya. Hindi sapat ang pananalangin lamang. Dapat may kasamang aksyon. Gaya ng sinasabi ni Santiago chapter two verse seventeen, gayon din naman ang pananampalatayang walang gawa ay patay. Ang ating gobyerno, kasundaluhan at ang ating mga alyado ay may papel sa labanang ito. Ngunit higit sa lahat, Diyos ang tunay na magtatanggol sa atin kung tayo'y lalapit sa Kanya. Ang digmaan sa pagitan ng mga bansa ay may mas malalim na ugat. Ito po ay espiritual. Hindi lamang ito tungkol sa kapangyarihan, kundi tungkol sa pagnanais ng masasamang puwersa na sakupin ang mundo sa pamamagitan ng kasinungalingan, pananakot at kasakiman. Sinasabi po sa John chapter ten verse ten, sinasabi ng ating Panginoong Kristo, dumarating ang magnanakaw upang magnakaw, pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ito ng higit pa. Ang mga bansang walang respeto sa batas, sa Diyos at sa dignidad ng tao ay kumikilos na parang magnanakaw, na nagnanais angkinin ang hindi kanila. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, tayo'y may pag-asa sapagkat ang Diyos ang tunay na hukom at tagapagligtas. Ano pong dapat natin gawin para sa Pilipinas? Una, manalangin at lumapit po sa Diyos. Hindi po natin kakayaning lumaban ng mag-isa. Kailangan natin ng gabay ng Diyos tulad ng sinasabi sa Second Chronicles chapter seven verse fourteen, kung ang aking bayan na tinatawag sa aking pangalan ay magpapakumbaba, manalangin, hahanapin ang aking mukha at tatalikuran ang kanilang masasamang lakad, maririnig ko mula sa langit at patatawarin ko ang kanilang kasalanan at pagagalingin ko ang kanilang lupain. Pangalawa po sa maaari nating magawa ay magkaisa bilang isang bansa. Hindi po natin matatalo ang kalaban kung tayo mismo ay nagkakawatak-watak.
Ang pagkakaisa ng isang bansa ay isang biyaya mula sa Diyos tulad ng nakasulat sa Psalms one hundred thirty-three verse one. Napakabuti at kaaya-aya kapag ang mga kapatid ay namumuhay ng nagkakaisa. Pangatlo sa maaari nating magawa, suportahan ang katotohanan at katarungan. Hindi dapat matakot ang Pilipinas na ipaglaban ang tama. Ang Diyos mismo ang nangangako sa Isaiah, ang Diyos mismo ang nangako sa Isaiah forty-one verse ten, huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang mangamba sapagkat ako'y iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, at alalayan kita sa pamamagitan ng aking matuwid na kamay. Kaya ka-curious, maaring malaki po at makapangyarihan ang China. Ngunit mas makapangyarihan ang Diyos. Sa bawat laban, sa bawat hamon, tandaan po natin ang sinasabi in Romans chapter eight verse thirty-one, kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang lalaban sa atin? Hindi po tayo nag-iisa sa labanang ito. Hindi lang dahil may mga bansang sumusuporta sa atin, kundi dahil ang Diyos mismo ang ating sandigan. Huwag po tayong mawala ng pag-asa, huwag tayong matakot, sapagkat ang tagumpay ay hindi lamang sa larangan ng digmaan, kundi sa pananatili sa katotohanan, sa pananampalataya, at sa pagsunod sa Diyos. Kaya ka-Curious, ano po ang inyong pananaw? I-comment po ang inyong opinion at ipanalangin po natin ang Pilipinas. Huwag pong kalimutan na i-like, i-share at i-subscribe para sa mas marami pang makabuluhang talakayan. God bless po sa ating lahat.